Ang pagiging sabungero ay hindi lang tungkol sa alaga ng manok. Ito'y kwento ng buhay, kwento ng sakripisyo, ng pagkadapa at muling pagbangon. Hindi ito simpleng libangan kundi isang landas na dinadaanang may dalang panagutan, disiplina at pagmamahal. May mga araw na tila walang kasiguraduhan. Umaga pa lang naroon na sa kulungan, nagwawalis, nagpapakain, nagmamasid kung may kakaiba sa kilos ng alaga. Tahimik lang, walang reklamo, kasi alam niya bawat galaw ay may epekto sa kinabukasan. Hindi niya iniisip ang pansamantalang ginhawa. Mas inuna niya ang kalusugan ng kanyang alaga kaysa sariling luho. Kapag may sakit ang manok, mas apektado pa siya, para bang bahagi na ito ng kanyang pamilya. Hindi siya basta-basta umaasa sa tsamba. Pinag-aaralan niya, pinag-iisipan. Pinaglalaanan ng oras, hindi para maghamig ng puri, kundi para masuklian ang kanyang tiyaga. At sa bawat tagumpay, hindi siya nagyayabang. Alam niya ang hirap na dinanas bago makarating doon. Hindi niya sinasabi sa lahat, pero sa puso niya, alam niyang sulit ang bawat pawis, ang bawat gabing hindi makapakali. May mga panahong kinukwestiyon siya ng iba. "Saan ka naman pupunta? Di ka ba nagsasawa?" Pero hindi nila maintindihan na sa likod ng isang tahimik na sabungero may isang lalaking may disiplina, may respeto sa proseso at may pusong hindi natitinag ng pagdududa. Dahil ang pagiging sabungero para sa kanya ay higit pa sa isang laro. Ito ay pamaraan ng pamumuhay, isang pananabik sa paglago, isang paglalakbay ng puso. Pero hindi lahat ay maunawaan ang ganitong buhay. Pero sa bawat araw na pinipili mong manatili, sa bawat sakripisyo na tahimik mong dinadala, may karangalang hindi kayang tumbasan ng palakpakan o gantimpala. Dahil sa dulo, ang tunay na panalo ay hindi lang kung ano ang makuha mo, kundi kung paano mo hinaharap ang bawat hamon. Marangal, mapayapa at may pusong totoo. Ito ang kwentong sabungero, tahimik pero totoo. Mapait minsan pero may tamis na hindi matumbasan ng iba. At kung ikaw ay isang may tahimik na mandirigmang, itong tandaan mo. Hindi mo kailangang maging sikat para matawag na matagumpay. Ang sapat ay ang malaman mong bawat araw ay naging tapat ka sa sarili mo, sa alaga mo, at sa prinsipyo mo. Dahil sa dulo ng lahat, ang tunay na sabungero ay hindi lang lumikha ng panalo. Lumikha siya ng kwento.